Ayan guys. Magkano nga ba ang kilo guys ng karne dito sa Europe guys? Ayan ang presyo niya guys. Karne ng baka. Yung karne ng baboy guys ay three point six nine. Yung ribs. Ayan guys yung kilo ng baboy dito guys. Ayan guys yung pork chop. five point seven nine, five point nine nine guys. Ayan, ganyan ang presyo guys ng baboy. Ayan guys. Presyo ng baboy dito guys, ayan. Ang limpo, six point two nine. Ayan guys. Yung karne naman guys ng baka. Ayan guys, yung presyo niya guys ng karne ng baka. Ganyan. five point two nine. Ayan guys, so twelve. twelve point six nine ang kilo. Ayan. Oh, pag may buto, six, nine point six nine. Ayan guys, ang kilo ng kanilang, uh, kwan dito guys, karne. Yung baka. Ayan guys, kilo ng baka. So, pag kinonvert mo guys sa piso, mas uh, mura ang baboy dito guys, ang kilo ng baboy sa Europe. Mura lang. Guys. Ayan yung mga presyo. Pag nakakulay dilaw guys, ganyan ang sale. Ayan guys, dito naman tayo ngayon sa isda guys. Magkano ba ang kilo ng isda? Wow, ayan guys, oh, mahal. nine point eleven. Ayan, ganyan yung mga isda nila guys, mga uh, salmon. Ayan guys, oh, salmon. thirteen, eleven point, eh, ganyan ang kilo guys yung mga, mga isda nila dito guys. Ayan.
Ganyan yung lagi sa lata.
Ayan guys, oh. eleven point nine nine. Salmon yan guys.
Hindi, salmon.
Salmon yan, salmon. May talaba din guys, oh.
Ayan nga talaga.
Tatlong piraso, se-, tatlong piraso, seven point.
Ala, grabe. Mahal yan talaga.
Ayan guys. Ang hipon nila guys, oh.
Mahal ang hito.
ten point nine nine ang kilo. Mahal naman.
Meron pa ng Peter.
Ayan guys. So, ganyan ang presyo ng kanilang kwan dito guys. Ah, karne, isda. Ayan guys. Di ba? So, mahal siya guys pag kinonvert mo sa atin.
Parang ayaw mo bumili dito kasi parang
Ayan o. Eh, ganyan lang guys, yung tindahan dito lang, nila ng isda. Ganyan lang.
Mura yan.
So ayan guys, yung
Magkano yan? Hindi ko nga alam. Hindi, mas maganda to.
manok nila guys, ayan.
Saan mo kinuha?
Diyan sa likod.
Oh, yung atay guys, magkano yung atay?
Ay, wala.
Wala na. Mas, mas gusto ko to.
Ah, one point one point fifty-nine guys yung atay.
Kasi ito yung nakabili ko dati, yung nakaraan.
Ito guys, oh.
Pansisig lang natin. May baboy dun eh. Sisig tayo. Bili, kuha ko nga, linis.
one point fifty-nine guys. Yung mga manok nila, ayan. Naka na guys eh. Ang mahal guys. five point thirty-nine. Mahal guys. Yung mga chicken nuggets, two point twelve. Ayan guys, yung mga, pag ganito guys, sale to ah. Pag kulay yellow, sale yan. Ayan yung mga manok nila guys. ninety-nine.
Turkey. Ito magkano?
So ayan guys, yung manok nila guys.
Parang mas mura to ah.
Magkano yan?
Mura yan. Sale yan eh.
Ayan guys, yung kilo ng, ayan. Laki guys oh.
Mas mura to, ano?
three point eighteen lang guys, ayan. Ganyan kalaki guys yung manok, three point eighteen. So ayun guys. Ayan siya oh. Ayan yung presyo niya guys oh. five euro. Ito guys, isang buo. five euro guys. Kasi yung kilo niya, three point eighteen per kilo. So, ayan siya.